Yes! Naku, for sure, mahihimatay na naman sa kilig ang ating mga minamahal na KimPau fans dahil sa June nga ay mukhang matagal magkapiling sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Ito ay dahil kasama nga ang dalawa sa isang caravan sa Middle East sa June 9 at Europe sa June 30. Tanong naman ng ilang netizens, uuwi kaya muna sila o diretso na dahil same June ang event pero malayo ang pagitan. So June 9 sa Middle East, June 30 sa Europe, oo.
Diyos ko. Tapos June 30, ang layo. Pero kung ako, since nandun na sila, samantalan nila yung maglakwatsa.
Siyempre, tinanong na natin dyan, may
Magkasama.
Oh, paano?
tinanungan tayo dyan kung
Ayan, meron na naman.
Go.
dediretso na, di ba?
Mm.
Correct.
Hindi, dahil marami silang mga commitment ang mga artista bawat araw importante sa kanila eh.
Ah.
Oh.
Marami silang commitment dito sa Pilipinas, kaya uuwi muna sila. Ang tagal kasi, 9, tapos 30 pa,
Uwi muna. 30.
Oh.
bago sila bumalik ulit doon.
Pero matagal sila magkakasama.
O, matagal silang magkasama, ayan na.
Oo.
Bongga.
Diyos ko, lalo magkakadevelopan, di ba?
Oo, correct.
Bongga ang KimPau, ah.
Ang sabi ng friendship, once na nasa ibang bansa ka, doon na mas lalo makikilala ang isa't isa, di ba?
Yun, oo. Oo.
Sabi ko kay Tita Tess, Tita Tess, gawin mong host ang KimPau sa
Ah. Ah, Kimpau.
Yes, si Kim Chiu, di ba suki
ano, sa Star
Ah.
natin?
Awards for Movies.
Oh.
Ah.
Parang si Paulo yata, ayaw yatang tumanggap ng
Pwede.
Ay,
hosting.
Ay, sayang.
ganon.
Sayang, ano, yun.
Oo, sayang. Pero si Kim, di ba, lagi
Si Kim,
Oo, correct.
natin nakukuha.
in fairness kay Kim niyang PMPC, di
PMPC, correct.
Oo.
ba?
Pero malay mo, tanggapin ni Paulo dahil si Kim.
Oo, dahil andyan si Kim.
Eh, tignan natin
Tingnan natin.
Aalalayan.
kasi sabi daw ni Leo Dominguez, laging tinatanong din ni Rodel Fernando ang ating Pangulo,
Ah.
Oo.
sinasabi raw ni Leo, parang tumatanggi daw talaga si Paulo pagdating sa hosting, parang ganon.
Hindi. Ay, hindi siya confident
Ayun. Hindi confident.
Oo, parang ganon, oo.
siguro.
Pero mali natin, abangan pa rin natin, di ba?
Hindi nga raw confident.
Oo, di ba?
Hindi, mali mo,
<laughs>
<laughs>
pwede magbago tayo sabi ng Friendship Roldan. Kung si Kim makakapares mo, why not, sabi.
Oo. Oo, sige.
Ganon, parang positive si